Ano ang jigger fleas? Ito ay isang klaseng pulgas na bumabaon ng napakalalim at kailangang hiwain palabas mula sa katawan ng tao. Kung kababalik nyo lang mula sa South America o Sub-Saharan Africa at napansin nyo ang isang puting spot na may itim na dot sa gitna sa inyong kamay o paa, mag-ingat po dahil maaaring mga jigger fleas ito, mga pulgas na pangkaraniwang parasite sa mga tropical areas na may tuyo at mainit na lupa at buhangin. Ang mga jiggers ay maaaring matagpuan sa mga beach, farms at wooded areas sa mga bansang Uganda, Tanzania at Kenya, at ang mga locals na hindi nagsusuot ng sapatos ang pinakaapektado dito. Ang mga pulgas na ito ay mahilig sa mga host na may mainit na dugo, gaya ng mga tao at baka kapag naka-expose ang kutis. Pero habang ang mga lalaking pulgas ay lalayasan ng host matapos sumipsip ng dugo, ang mga babaeng pulgas ay binabaon ng kanilang sarili sa katawan ng host. Ang naiiwan lang sa labas ay ang dulo ng kanilang mga buntot. Pagkatapos, makalipas ang isa hanggang dalawang linggo ay mamamaga ang mga pulgas na nag-i-incubate na pala ng mga itlog. Dahil dito ay magkakaroon ng mga host ng isang nakakairitang skin infection. Ang mga pulgas ay nangingitlog sa labas ng katawan ng host at ang mga itlog ay nahuhulog bago sila makapag-hatch. Sa mga extreme cases, ang kutis ng host ay nagiging flaky at kakailanganin ng scalpel para mahiwang palabas ang jigger. Ang masakit na sugat na ito ay makakaapekto sa araw-araw na gawain gaya ng paglalakad. Ang mga jiggers ay maaaring magbigay ng gangrene, tetanus at blood poisoning na maaaring ikamatay ng mga host. Ang pag-fumigate ng mga apektadong lugar ay maaaring makapatay sa mga pulgas na ito, at ang mga taong nakatira sa lugar na maraming pulgas ay dapat na magsuot ng sapatos.